Ang paglunsad ng Bangsamoro Task Force on Special Concerns Complaint Intake Form o B T F S C ay para sa mga reklamo hinggil sa mga delayed payments o hindi naresolbang financial obligations ng Bangsamoro Government sa ilang mga individual, suppliers, service providers at iba pang stakeholders. Sa pamamagitan nito ay tutulungan ng BARMM Government ang mga complainant na singilin ang mga ahensya o ministry na hindi pa nakakabayad sa kanila kasabay ng pagtitiyak sa confidentiality ng mga ito. Ang nasabing task force ay inilunsad ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa pamamagitan ng E O number zero zero three series of twenty twenty-five. As of August twenty twenty-five, nasa five hundred seventy-nine million pesos na ang nabayaran at nasettle ng BARMM government. Nakasaad sa complaint intake form na maaaring ireklamo ang non-payment of obligation, partial o delayed payment, kawalan ng pagtugon mula sa kinauukulang ministry, tanggapan o ahensya, kabilang na ang disputed amount o computation na walang dokumento at unclear accountability. Ayon sa task force, karapatan ng bawat complainant na alamin ang estado ng kanilang hinihingi, kumpirmahin ang dahilan ng payment delay at tulungan silang resolbahin kung mayroong mang problema pagdating sa release of payment. Sa pamamagitan nito ay maaaring imbestigahan ng Office of the Chief Minister kung may kapabayaan sa bawat reklamo o di kaya ay maaaring iakyat ang reklamo para sa kaukulang aksyon. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida, Balita.